So hi guys, hi! Kain tayo. Mayroon ako dito ang ano, anong tawag dito? Rice. Mayroon akong kanin. At saka ang ulam ko ay ulam ko pa namin pa ito kagabi, kahapon actually. Ah, adobong paa. Psh, psh, tingnan mo yun. So mayroon ako dito. Kain tayo. Kakamay tayo. Habang ngayon ay umuulan. Maulan ngayon. Ito ang ating kanin at adobong paa. Tapos mayroon mga ano, ah, pamintang buo. Tatanggalin ko. Hindi ko nakakain yun. Tapos itong rice natin, kagabi pa to. At saka itong ano, ininit ko lang. Yung paa kahapon. Ah, kagabi nga ito. Kagabi ko tinuluto, kagabi ulam namin. Hmm. Hmm. Adobong paa. Lapit na ata mapanis yung rice ko. Umuulan yan. Tila may bagyo ngayon. No? Tapos ang undas. Buti yung undas di umulan. Hindi pa ako nag-almusal. twelve forty na. Ito na ang almusal ko at tanghalian. Parang yung motor.
Pulutan to pulutan. Luya. Mahirap lang kainin yun. Yung mga ito na lang. Nagagawa ko ng toppers guys ng ano, ng gampis. Bakit ako ano, tatapos ko. Pahinga lang ako. Nag-i-stock ako ng mga toppers.
Yan. Parang ako sana dito lang. Mm. Mag-i-stock lang ako ng mga toppers para sa aking mga. So, ayan guys. Yan yung aking campus flower. Mini flower actually. Bulaklak. Maliliit na yan. Tapos itong mga to. Mm. Pang Pasko. Ah, yan. Pang Pasko. At saka anniversary or uh, Valentine's. Parang ganun. So, yan. Sample para ganun ko sample. So, yan. Nagagawa ko actually. Yan ang gawaan ko. Hmm. So, ano pa lang.
So, ayan guys, ay unboxing natin itong order ko na ano, fabcon. Umorder ako ng fabcon dahil parang para tipid, tipid din sa mga pang ano namin dito. Mas mura kasi ah. At saka mas mabango, mabango din naman. Yung nakaraan yung binili ko yung kulay blue. Kalimutan ko ang pangalan. Basta yung blue. Tapos ngayon, yung in-order ko ito. Iba naman dahil para masubukan ko kung mabango nga. At nakalimutan ko din ang price. Mura lang ito. Ang ganito. Mura lang siya. Ayan o. Para siyang, as in, mabango siya actually. Velvet. Ginaya ko lang yung instruction doon sa ano niya. Naglagay lang ako ng tubig dyan.
Alexa.
Five minutes, starting now. While you wait, would you like to play a round of Super Quiz of the Day?
So, ganyan lang guys, i-mix-mix lang natin siya. Basta yung mahalo na siya. Tapos yan, pa, pa, naiano ko lang ng sandali. Tapos na-erase ko lang siya ng ilang minuto. Eh, tila isang oras. Ganun, tas nilagay ko na siya dyan sa lagayan ko. Dyan sa dati ko din pinaglagyan nung una akong gumawa niyan. Ang bango guys, as in, parang yung pabango. Tapos ito na, ito nga lang nagawa ko, konting-konti na lang oh. Maging anim, anim, anim na litro, pero wala pa. Konting as in. So yan guys, thank you for watching. Don't forget to like, to share, at subscribe. Bye!